Mga kaganapan ng kapamilya aktres na si Andrea Brillantes sa pagpunta ng Tarlac City para sa Metro Central Outlet Event. Laging busy ang dalaga sa iba't ibang mga guesting, mapalapit man o malayong lugar man ito, at lagi siyang inaabangan ng mga tao saan man siya magpunta. Dinagsa ng mga tao ang naturang mall sa Tarlac City para lang makita si Andrea Brillantes at talagang puno ang area. Sa kanyang suot na plain white t-shirt na hapit sa kanyang katawan at maluwag na jeans, plus nakapusod na buhok ay lumabas ang tunay na ganda niya. Tuwing may mga imbitasyon si Andrea sa mga event ay lagi itong mag-aalay ng kanta at sinasabayan siya ng mga tao sa pagkanta. Inayos at ginagalingan ni Andrea ang kanyang performance para mapasaya ang mga tagahanga na excited na makita siya sa personal. Tuwing may mga song performance si Andrea, hindi lang isa ang kinakanta nito, kundi dalawang awitin para sulit naman ang pagpunta doon ng mga tao.
Gusto niyo ba kumanta pa? Gusto niyo pa ba ng isa pang kanta? Music, please.
Nag-start na ng kumanta si Andrea sa kanyang pangalawang kanta at may nagbigay sa kanya ng bulaklak at hawak-hawak niya ito. Sobrang na-appreciate niya ang natanggap na bulaklak kaya hindi niya nakakalimutang magpasalamat na ayon pa nito, feel na feel niya ang pagmamahal na binigay para sa kanya.
Sa akin ng flowers sa kanta niyo. Maraming maraming salamat po. Feel na feel ko naman yung love niyo lahat sa akin.
Sa kanyang huling speech bago magtapos ang programa, sobrang natutuwa at nagpapasalamat ulit si Andrea sa mainit na pagtanggap sa kanya sa taga Tarlac City.
Grabe! Sobrang Natutuwa at Central Outlet sa pag-imbita sa akin.